Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng 2 minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short. Kaya magsimula na tayo. Ano ba ang aklat ng buhay? Kung titignan natin ang Revelation chapter 20 verse 12, may dalawang aklat na nabanggit, ang mga aklat at ang aklat ng buhay. Sa nasabing talata, tinukoy din na ang mga gawa ng mga taong hahatulan ay nakasulat lahat sa mga aklat. Ang Philippians 4:3 naman ay malinaw na nagsasaad na sa aklat ng buhay ay doon nakasulat ang mga pangalan. Dito nakasulat ang pangalan ng mga yaong itinuring gaya ng mga kambing at mga tupa. Sa Matthew 25 verse 31 hanggang 33, nahaharap sa malaking luklukang maputi para pagbubukdin-bukdin. Ang mga nabukod ng mga tupa ay magmamana ng kaharian ng Diyos, subalit ang mga kambing ay pasasaapoy na walang hanggan, na nakalaan sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Hindi nakahalo ang pangalan ng mga banal dito na nakalakip sa pag-aagaw at nakasama ni Kristo na maghari ng 1,000 taon sa milenyo. Ang pangalan nila ay nakasulat sa Aklat ng Buhay ng Kordero. Ano naman ang Aklat ng Buhay ng Kordero? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.